Okay, mga kababayan ko, ako po'y damit pambahay. Itong suot ko na oversized shirt na masarap isuot. Kararating ko lang galing sa bayan. So ito, gagawa po ako ng another video kasi actually, ang dami-daming mga issue sa ngayon, eh, hindi ako nakapag-post kahapon dahil sa malawakang brownout. Ito namang aso, oh, nakakainis. <clears throat> Ang gusto ko pong pag-usapan natin sa ngayon, itong pabago-bagong mga pananalita ni Manong Fentanyl. Kilala nyo, di ba? Yung tinatawag ninyong Tatay Digong, yung matandang fentanyl. Ngayon, ano ba ang tungkol sa kanya? Kasi nga po, parang nakakabisado na natin ang pag-uugali nitong taong ito, no? Hindi mo masakyan or mahirap siyang sakyan kung ikaw ay pilit na sasakay sa kanyang likod. Pero sa atin na, I mean doon sa mga tao, sa kanyang mga tagasunod, parang nahihilo na yata sila. Pero tayo na nasa labas ng kanyang kampo, na napapanood sila ng buo, hindi tayo nahihilo. Hindi tayo nahihilo sa mga ginagawa niya, sa mga pinagsasabi niya. Sa halip, kabisado na natin siya. Sakay na sakay tayo sa mga trip niya. Hindi sa sumasakay tayo na sumasang-ayon ha. I mean to say, alam na alam na natin ang drama niya. Kayo ba mga kababayan? Kayo na mga BBM supporters? Nagpapaniwala pa rin ba kayo sa mga pinagsasabi nitong taong ito? Kung ikaw ay yung eengot-engot na susunod-sunod sa mga Duterte, ay sa palagay ko, it's either na nahihilo ka or Sumasakay ka pa rin. Kasi nga, engot ka, di ba? Titingnan mo yung mga DDS, mga DDS vloggers, mga DDS supporters, yung mga DDS supporters, yung mga nagko-comment diyan sa mga vlog natin. Yung hindi mo maintindihan ng mga takbo ng utak kasi kahit nakitang-kita na nila kung anong klaseng taong ito, abay sinasamba pa rin. Pero tayong mga nasa katinuan, <laughs> sorry ah, yun ang tawag ko sa amin ng mga Marcos loyalists, nasa katinuan. Kasi alam namin kung ano ang tama at hindi. Alam namin kung sino ang taong susuportahan at yung itatakwil. Tingnan mo itong mga pinagsasasabi na naman ni Duterte. Paminsan-minsan, para siyang gusto niyang ipakita sa atin na siya ay matanda na, na siya ay mahina, nang sa ganun ay wag na siyang tinitirya. Pagpasensyahan na lang siya kasi matanda na. Hindi pa naman pala siya matanda eh. Ang pwede po nating tawaging matanda ay yung mga nasa malapit ng mag-90. Kasi nga sa ngayon, pabata po ng pabata ang tao. O, noong araw, pag tumungtong ka ng 40, ang tanda mo na. Eh ngayon, ang 40 is bata. Iko-consider na pa rin natin na nasa kabataan generation. Pag yung lumagpas ka na ng 40, eh medyo papunta ka na doon sa middle age pa lang yun. Middle age. Samantalang mga 20-30 years ago, ang 50 eh, sobrang tanda na. Pag 60 ka na, as in lolo-lola ka na. Pero ngayon, tingnan mo ang 60 years old. Kaya, sa ngayong panahon, ang 60 ay para ka palang nagbibinata at nagdadalaga. <laughs> Di ba? At pag tumungtong ka na ng 70, para kayong yung mga magme-menopause.
Eh sa ngayon sa tingin ko ang 80 years old eh, pwede pang umabot ng mga 10, 15, 20 years. Yung nanay ko namatay yun 83. Pero sobrang ang lakas-lakas ng katawan. Lakas pang manipa. Eh kung hindi nga lang yun, well, bata pa eh. Yung mother namin, 83, ma 85 na. Pero sobrang bata pa. Kaya ngayong panahon, bakit pa tayo napunta na naman dito? Yun nga po kasi, ang pinag-uusapan pala natin na sumanga na naman yung pagkukwento ko, na si Digong po, di ba parang kaba-birthday lang niya, 78 lang pala siya. Akala ko ba nung nag-speech siya dun sa Davao Rally eh, sabi niya 80 na siya. Ano ba, 80 or 78? Now, kung 78 ako, umabot lang ako ng 78, parang bonus ko na yun eh. Ay, ang ano ko, umabot man lang akong 78, masaya na ako noon. Pag lumagpas doon, eh di bonus. Pero alam nyo, siguro alagaan lang ang katawan natin, yung ating health, pwede tayo umabot ng 90 eh. Ngayon, ito nga, yung inyong Tatay Digong, na kung ano-ano na naman po ang mga pinagsasasabi. Alam mo, nakakairita po yung pakinggan ng mga sinasabi niya na, aba, tinuturuan pa niya si President Bongbong Marcos kung ano ang dapat gawin. Na akala mo, porke naging presidente siya, akala mo siya na ang pinakamagaling. Akala mo ang galing-galing niya para turuan niya yung pangulo natin ngayon. Akala mo naman kung sino siya na naging maraming nagawa. Ano bang nagawa ni Duterte? Yung build, build, build? Hindi naman kanya idea yun, excuse me. Ang blueprint nun kay Apo Lakay, no? Pwede ba? Hindi makakaisip nun ang hindi makabayan. Makabayan lang po si Apo Lakay, kaya niya naisip yon, yung mga big ticket projects na yon. Kinopya lang niya. Itinuloy lang niya. Inamin niya naman yun eh. Kaya huwag niyo sasabihin na ang daming nagawa ni Tatay Digong, yung mga build, build, build. Hindi kanya yun. Hindi kanya yun. Hindi niya po idea yon. Kay Ferdinand Marcos Sr. na idea yon.
At ngayon, itinutuloy nung anak. Kaya ikaw, Digong, tumahimik ka nga. Tuturuan mo itong Bongbong Marcos, eh. Natuto yan ang training niyan mula kay Apo Lakay. Sino ka para magturo? Naging pangulo ka nga lang dahil sa suporta ng Marcos Loyalist ni Imee Marcos. Tapos nung ngayong nahawakan nyo na yung presidency, eh, gusto nyo nang patalsikin yung nagturo? Di ba? Yung naging factor kung bakit ka napaupo sa Malacanang ay gusto mo nang patalsikin dahil gusto mo kayo na lang. Tapos ngayon tuturo-turuan mo pa si Bongbong Marcos kung ano ang tamang gawin. Bakit, Digong? Nung ikaw ba nakaupo dyan sa Malacanang, tama ba ang mga ginawa mo? Siya, tama ba? Kaya pala, asaan ang tama? Asaan ang tama doon? Kaya pala nung bumaba ka eh, hirap na hirap pa rin yung buhay ng mga Pilipino. Pwede ba? Tumigil kayo. Tapos ngayon eh, one time, sasabihin mo, ang tanda ko na, maawa ka. Natuto pang magsorry kay Bongbong Marcos, oh. Nagsorry siya doon sa mga ginawa niya na tinawag niya ng bangag, tinawag niyang adik. Pero dito sa press conference, sinabi niya na hindi naman daw niya tinawag na adik or bangag si Bongbong. Kahit daw na mamatay pa siya ng 1,000 beses, hindi naman daw niya tinawag na adik at bangag si Bongbong Marcos. Ano to? Bali-balento nga po ang utak, kaya kung tutuusin, wag nang pinagpapapakinggan yan. Wag nang binibigyan ng atensyon ng taong yan. Malilito lang kayo eh. Well, malilito niyan yung tanga. Pero doon sa mga nakakaalam na sa karakter nito, ng taong to, nakakatawa na lang po siya. Pang-comedy na lang. Opo, pang-comedy. Parang isang clown. Ito di ba kasi wala na siyang SMNI. Kaya, pag mayroon siyang gustong iparating sa taong bayan, magpapa-press conference siya. O dito sa latest na press conference, ano naman ang ginawa niya doon? Pinagmumura na naman niya yung ICC. Kesyo, hindi siya natatakot sa ICC. Kaya pala, hindi ka na nga makatulog, oh. Tingnan mo, haggard na haggard ka na. Tapos magsasasalita ka. Ay, iba-iba talaga ang mga pinagsasasabi, mga nagkukontrahan yung mga pinagsasabi niya eh.
Sa isang paragraph, sinabi niya na sinong tao ang gugusto na pumatay ng kapwa-tao? Hello? Nagsalita. Look who's talking. Kaya pala mayroon kang ang kaso sa ICC dahil dyan sa mga pagpatay. Ikaw mismo inamin mo na pumatay ka na ng tao. Sinong tao ang gugusto na pumatay ng kapwa-tao? Saan ba nakatira to si Digong? Anong planeta ito? Para ka namang bago ng bago. Araw-araw may pinapatay. Di ba? Kaya nga may batas eh. Bawal pumatay. Thou shall not kill. Kaya nga may batas na huwag kang papatay dahil nga ang tao ay kayang pumatay ng kapwa-tao. Noong araw pa. Mula pa noong unang panahon. Anak ni Adan at ni Eva, di ba? Abel and Cain, remember? Anong pinagsasabi nito? Kesyo walang tao na kayang pumatay ng kapwa. Ikaw nga dyan, ikaw. Ikaw ang hari sa mga ganyan. Ang kaya daw niya, kung siya daw papatay, hindi niya kayang patayin ng Pilipino. Ang pwede niya at gusto niyang patayin, mga puti. Mga puti. Ibig sabihin mga puti, Caucasian, Amerikano, Europeo. Ang mga Intsik ba, hindi puti? Well, sabi kasi yellow race. Yellow ba sila? Di ba maputi? Singkit nga lang. Ito si Digong hindi makamove on doon sa panahon ng colonization. Walang ibang bukang bibig kundi itong mga puti, sinakop tayo. Kaya siya galit na galit sa mga Amerikano, sa mga Kastila, kasi daw, kinolonize daw tayo, sinakop daw tayo, inalipin daw tayo. Look who's talking uli. Hello! Fentanyl. Ano pinagsasasabi mo? Tapos na yon. Oo nga, panahon yun ng mga expedition, mga colonization. Part of history. Kinakasuklaman mo yung mga puti dahil sinakop tayo. Anong ginagawa mo sa ngayon? Di ba ipinamimigay mo nga ang bansa natin sa mga Intsik? Anong tawag mo doon? Mas matindi ka. Dahil yung mga pumunta ditong mga puti na kinasusuklaman mo, sila mismo ang nagpunta rito para tayo sakupin. Pero ang pagkakaiba ngayon, nakasuklam-suklam, kasumpa-sumpa, ay sariling may-ari mismo ng bansang ito, anak ng bansang ito, ang nang-iimbita sa tagalabas na sakupin ang tahanang ito. Di ba? Kaya siya nagpupumiglas na makabalik sa Malacanang dahil mayroon siyang naipangako sa China na ipapasakop niya ang Pilipinas. Sino ngayon ang demonyo? Yung mga puti na nagpunta rito para manakop? Or yung Pilipino mismo na nag-aanyaya sa kalaban, halika sakupin mo kami, basta ako ang leader forever, mga anak ko, mga apo ko. Di ba? Yan ang usapan ninyo ni Xi Jinping. Sige, sakupin mo ang Pilipinas, basta ha, Duterte lang ang magiging, anong tawag mo nun? Kung probinsya tayo ng China, di governor. Governor of the Philippines, province of China. Galit sa kasama na nakop, ikaw nga ang nagpapasakop eh. Gusto mong ipasakop ang bansa na ito? Kung gusto mong, if you want to belong to China, you go to China yourself alone, including your family. Leave us alone because we don't want to be slaves of China. Do you get it? Ang yabang-yabang nito, mura ng mura sa ICC. Kaya pala, nanginginig ka na nga eh. Pati itlog mo, nagbabanggaan na sa panginginig. Dahil takot na takot. Kaya tingnan mo mukha mo, hindi ka na yata nakakatulog eh. Haggard na haggard ka na. Kaya balibalintong na yung utak mo. Ano ito? Contradicting ang mga salita. Kaya mga kababayan, siguro ko naman eh, matalino naman si Pangulong Bongbong Marcos eh, na hindi magpapapaniwala sa mga pinagsasabi nitong matandang adik na to. Ito ang mukhang adik eh. Kung makabintang sa tao eh, magtabi nga kayo kung sino ang mukhang adik. Tanda-tanda na, hindi tumino eh. Di ba mga kababayan? Paiba-iba ng pinagsasasabi eh. Kaya nakakawalang tiwala na talaga. Oh well, dati pa man nawala na talaga ako ng tiwala dyan. Ibinoto ko yan si Duterte noon, ikinampanya ko pa.
Natuwa rin ako nung mga unang araw ng kanyang panunungkulan. Na-excite din ako sa pagmumura niya kasi kakaiba eh. Di ba parang novelty? Saan ka makakita ng statesman, presidente na nagmumura? Kaya naman mas dumami yung kabataan na marunong magmura. Dahil yun na nakikita sa tatay eh. Sa tatay Digong. O paano ka magsasaway ng bata sa pagmumura? Eh yung pangulo nga natin, mura ng mura eh. Pinapalakpakan nyo pa. Alam nyo mga kababayan, mula nung minahal ko rin yan, si Digong. Ibinuto ko eh. Kasi nga kakaiba, nakakasuya na kasi yung mga nakaraang mga presidente na walang katorya-torya. Sabi ko, this is one of a kind. Novelty nga eh. Kaya binoto ko kasi gusto ko strong man. Yung kamay na bakal. Mayroon namang kamay na bakal na tama. Tingnan mo noon si Apo Lakay, tinatawag nilang strong man. Kamay na bakal, pero mabait. Hindi mamamatay tao. Disciplinarian lang. Kaya siya tinawag na strong man. Disciplinarian. 'Di ba? Siya yung nagpasimuno nung para si kaiuunlad. <laughs> Bulbul na yung dila ko. Para sa ikauunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Ang bagong lipunan. 'Di ba? Naalala nyo ba? So ngayon, itong Digong Duterte na ito, na talagang nakakaduda ang mga pinaggagawa, pinaglalaroan ng utak ni Bongbong Marcos. Na akala mo naman nilalansi. Yan ang tawag sa, nanglalansi po, nanglalansi. Lansin mo si Bongbong Marcos, eh Marcos yan eh. Tapos may kapartner pa siya na strong willed, strong character na asawa. Oh. Kaya nga ginusto ni Bongbong Marcos yung asawa niyang si Liza dahil nakita niya na matapang, strong, dahil alam niya na siya ay sobrang bait, na to the point na tinatawag na nating weak dahil nga sa sobrang kabaitan. Hindi niya makontrol ang kabaitan niya. So, he needed someone na stronger than himself. Para nga balanse. O tingnan mo, pag sobrang mabait ni Bongbong Marcos, ito yung taga-supla. Itong strong woman na si Liza Marcos. Di ba, First Lady Liza?
That is the reason why ang pinili ni Bongbong Marcos ay isang matapang na babae. Dahil kung pareho silang weak, o di pa paano na? Kayang-kaya silang tirisin ni Digong. O ngayon, di ba? Kung weak si Bongbong, eto ang talagang isang iron lady din na matatawag. Di ba, FL? Oh. Yamang pinagbibintangan ka na ng kukulam, kulamin mo na. <laughs> Joke! Papaniwala sa kulam. Alam mo, yung mga naniniwala sa kulam, kinakapitan ng kulam. Kasi, attraction. Di ba? Kung ano yung gusto mo o pinaniniwalaan mo, you are attracted to that, o di, track kayo. Yun lang po mga kababayan, huwag tayong nagpapapaniwala dito sa manong fentanyl na ito, ha? Tawanan na lang natin siya. Hey, tawanan yan. Hindi kami naniniwala sa pinagsasabi mo, Digong. Manigas ka. Antayin mo yung ICC. Oh. Di bale, baka gold-plated naman yung magiging handcuff mo. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Thank you for watching and I'll see you in my next vlog. Okay? Bye!